Ito, papasikat to.
Eh, dumami na son oh. Son. Dumami oh.
Kaya nga, grupo sila. Ano binabatuan ng pagkain?
Siguro.
May, may malapad na isda eh. Ano kaya tawag doon?
Grabe, ang lalaki nun.
Ang lapad.
Sarap maghagis ng ano dyan oh.
Walang bawal eh.
<laughs> Kaya, ah, kaya nga dyan, kaya nga andyan sila namamahay.
Alam ng mga isda na bawal dito manghuli. Kaya dito sila pa. Kita mo naman ang lalaki oh. Oh, nag-floating pa yung isang angal na yun.
Grabe nun. Tunggal akong sa atin pa yun, ubos yan. <laughs>
Tago kami sa cellphone ko baka ma-snatch. Ay, mga isda. Kaya basta may hagis ka lang. Dapat dapat nagbulsa tayo ng pagkain.